Ang galing naman. Ang galing ng ating idea, no? <laughs> Oh, ah. Lagyan ng bani ng saging. Ayan. Pinaghaguan talaga namin ni Gagang to. Nina. Pinagpapaguran talaga namin to. Ngayon naman, ang gagawin po namin ay, ayan, marami na kaming saging, oh. Unti-unti na lumalago yung saging ko dito. Ang target namin na hanggang doon mataniman. Pag nataniman namin yon ay hindi na kami magproblema ng pangkuryente namin or minsan makapambili ng pabigas. Hindi na kami pupunta doon sa bukid na danger zone man ng bukid. Doon sa bukid, danger zone. Pag ano, delikado. Pag marami na kaming tanim dito na saging, dito na lang kami magkukuha ng income.
Lupit ang anak mo.
Ayan, naroon naman si <laughs> Papi. Alam ba, nauna dito si Papi. Oo, nauna yan dito si Papi. Ayan, mag-aabono po kami ngayon ng matabang lupa doon sa talong na bagong tanim. Medyo mainit pa po at para akong natakot sa init, parang pagod pa yata ako. Ito, nagtanim na ako ng bago, ayan. Abunuhan ko din to ng matabang lupa. Kukunin na to, tapos para siya naman ang mag, ano dyan, gumapang.
Dito sa kabila, hindi mo na taniman.
Saan?
Dito. Dito.
Tataniman pa yan, pero mag-iisip ako ng itatanim dyan.
Dili ba kani diri oh. Atbang atbang ka ni.
Ay, oh, taniman niya diha. Kaso, siguro kung magtatanim tayo ng munggo, doon naman ulit, oh, sa may payat na lupa, doon, oh. Doon. Di ba, papi? Talaga ang aming guardian, oh. Ang guardian, anghel namin ay si Papi. Hindi talaga kami pinapabayaan. Alam mo ba, nauna pa to dito kasi nagbabantay pala to dito ng garden.
Ha?
Oh, dyan siya. Pagdating ko, hindi ko alam bakit nandyan siya. Oh, parang alam niya na pupunta tayo dito.
Mahal na mahal niya yung mga tanim mo. Ganon?
Oh.
Kaya nga nakakatuwa, no?
Oh.
Iyahang gibantayan atong mga
Meron pa palang magulay, oh. Ulam namin yan mamaya. Gulay-gulay sa amin, kaya may kwarta. Yung pinabilihan namin kahapon ng gulay ay pambayad yun ng kuryente. Yan. Ang ganda ng hapon. Ang ganda ng kabukiran.
Ayan. Ayan pang malinis na yan, na area na yan. Ay, kasama pa yan sa lupa ng lagagang ay pinagtaniman na ng mais. Diyan sa gilid na yan ay tinaniman namin ng saging. Ayan oh, straight. Tingnan natin. Tingnan. Habang nagchichillax muna tayo kasi mainit. Kanina hindi na initan masyado. Paano kasi hindi ako nag-jacket ngayon kaya para akong takot sa init. Ayan, nakita niyo po yan oh. Hanggang dyan. Ayan oh, tinaniman na ng saging. Ayan. Papunta doon. Papunta doon sa taas. Ayan oh. Ayan. Ang tanim ko po dyan ay 27 na puno. Latundan. Diyan sa ubo, sa baba. Hanggang doon oh, hanggang dyan, latundan. Tapos papunta naman doon sa taas. Papunta doon sa taas, ay sa kalagitnaan, hanggang dyan, ay lakatan. Tapos pagdating naman papunta doon sa taas, ay jumbo nga saba. Ayan. Chillax, chillax. Ito. Tinanim ko to, parang mga 4 na buwan na to. Ayan. Sinadya kong baguhin kasi dito may sakit na yung ano. Ayan oh, yung dating niyang ano. Medyo minus na yung laki ng bunga niya dahil litaw na yung puno. Dapat kasi pag nagtatanim tayo ng saging ay dapat ibaon ng maigi. Hanggang tuhod dapat ang hukay. Nang sa gayon, ang bunga niya ay malalaki at matitikas. Ganyan po ang sikreto ng pagtatanim ng saging. And that's for today's video. Thank you for watching.